Ako po si Rinan Basit mula sa Oriental Mindoro na nagpapatunay na gumaling kay Bro Eric. Sa ngalan ng Poong Hesus Nazareno, ako po ay nagpapasalamat at ako'y pinagaling at nakarecover po ang aking katawan. <coughs> Sakit na daw-daw, talaga pong hindi ako makalakad ng husto at kailangan pa po ng alalay. Pero isang gamot lang po niya sa akin ay okay na po at nagbago na po ang aking dumi dahil dugo po ang aking dinudumi dati. Pero isang gamot lang po niya sa akin ay gumaling na po ako. At ako po ay nagpapasalamat sa Poong Hesus Nazareno na ako'y kanyang pinagaling at sa paggamit kay Bro Eric upang ako ay tuluyang makawala sa sakit na yun at humaba pa ang buhay ko. Ayun lang po. Salamat.